Yo mga kamatik, magandang araw mga kamatik. Continue tayo ulit sa naputol nating recyclable mga kamatik. Ito na yung sinasabi siya yung recyclable. Nilagyan ko na siya ng buntot mga kamatik. At naglagay na rin ako ng, nagbutas ako sa ilalim para pagka nag-umilaw siya mga kamatik, eh maiilawan din yung buntot mga kamatik. Ngayon ito na mga kamatik, gagawa na natin. Gumawa na ako ng ilaw mga kamatik. Yung 7 watts lang mga kamatik, okay na yun. Sakto-sakto yan mga kamatik. Ilalagay natin yan dito pag ganyan. Tatakpan natin. Kaya pagka natakpan na natin, doon ko sasabit na pag ganyan mga kamatik. Ito yung sinasabi sa inyo, sariling design mga kamatik na recyclable natin. Ngayon mga kamatik, lalagyan ko na siya ng rugby ulit mga kamatik. Pagka gagamit ng rugby, kailangan magmask para hindi maamoy yung rugby mga kamatik. Ngayon mga kamatik, pinapahira ko siya ng rugby yung gilid niya para sasalpak na lang natin mga kamatik. Ito siya mga kamatik, nilalagyan ko siya rugby para dumikit siya doon. Medyo pangit yung rugby natin mga kamatik, gawa ng matagal dumikit mga kamatik. Yung mga kamatik, nalalagay ko na. Ay, lalagay na natin dito mga kamatik. Kailangan pantay lang.
Yung mga kamatik, para dumikit kaagad mga kamatik, tatalian ko muna, tapos hintay tayo ng ilang minuto lang. Yung mga kamatik, nakikita nyo may sobra na yan. Kakatin din natin yan. Ngayon, sisilyado natin muna ng rugby. Pagka nakat natin yan mga kamatik, okay na siya. Para pumantay. Ngayon, kakatin ko siya mga kamatik. Yung mga kamatik, nakat ko na siya. Malinis na yung ibabaw mga kamatik, na bura lang yung pintura. Ngayon, lalagyan ko ng mga rugby sa ibabaw para madikit mga kamatik.
Ito mga kamatik, simple lang pagkakagawa na ito mga kamatik. Kahit kayo, kayang-kaya nyo. Kung kaya ko, kaya nyo rin mga kamatik. Sinare ko lang yung kaalaman ko para lahat matuto mga kamatik. Kung gusto nyo yung ganitong klase mga kamatik, na nakakaiba mga kamatik, pwedeng pwedeng gayahin yan mga kamatik. Panoorin nyo lang yung video at matututo ka kaagad mga kamatik. Biruin nyo mga kamatik, recyclable lang to karton. Lagi tayo nasa karton kasi sa karton mga kamatik marami nagagawa. Pero maghahanap tayo ng iba pa para hindi masabi na puro karton tayo mga kamatik. Pagka nakasabit ito mga kamatik, magandang tignan to mga kamatik. Kaya makikita nyo na yung katapusan na ito mga kamatik. Pagka natuyo na, sinasabi sa inyo, ako na nagsasabi sa inyo, maganda to mga kamatik. Dahil sa lahat ng bagay, kailangan pag-aralan mga kamatik. Walang bagay tayong pinag-aaralan sa mundo ngayon mga kamatik. Lalo na ganito kahirap ang buhay mga kamatik. Lalo na bilihin mga kamatik. Bibili ka ng lantern, pwede naman gumawa mga kamatik. Tumingin ka lang sa paligid mo, makakaisip ka na mga kamatik. Yo mga kamatik, okay na okay na to. Konting-konti na lang, didikit na at makikita nyo mga kamatik. Yo mga kamatik, mahaba naman yung kanyang ano. Papakita ko sa inyo mga kamatik. Nakita niyo mga kamatik, maganda-maganda tignan mga kamatik, bawat kulay niya meron. May ilaw pa sa puwit niya mga kamatik oh.
Para lubos yung makita ng maigi mga kamatik, sasabit na natin. Tuyong tuyo na ito mga kamatik. Yung mga kamatik, ito na yung lantern natin mga kamatik. Na bago mga kamatik. Ito talaga mga kamatik, hindi ko pinadikit mga kamatik dahil sa mayroon akong ginawa mga kamatik sa ilalim mga kamatik. Di ko pa ito tinatanggal yung tali kasi baka magano. Papakita ko lang sa inyo mga kamatik na gawa ni Duka Matic mga kamatik ay laging automatic mga kamatik. Ngayon mga kamatik, papatayin ko yung ilaw para makita nyo ang kagandahan ng ating lantern mga kamatik na may ilaw na. Yung mga kamatik, papatayin muna natin. Yung mga kamatik, nakikita nyo may ilaw na siya mga kamatik. Yung mga kamatik, ito na yung ginawa natin mga kamatik. May ilaw na siya mga kamatik. Maganda na siyang tignan mga kamatik. Ang lagay ng ilaw mga kamatik, yung mababa lang, yung nasa voltaheng 7 watts mga kamatik, okay na okay yung mga kamatik. Lantern yan mga kamatik na galing sa ano, patapon na bagay mga kamatik, kaya-kaya papagandahin mga kamatik. Tignan nyo na lang mga kamatik, papatayin natin yung ilaw mga kamatik para makita nyo ng magandang maganda. Yan mga kamatik, kitang kita nyo naman mga kamatik kung gaano kaganda ang ating ginawa mga kamatik. Kaya sa labas mga kamatik, magandang tignan niya sa labas mga kamatik. Ang bis na star mga kamatik na isa lang bibilin mo na mga kamatik pagka ikaw gumawa, ganito kalaki. Ang daming star na ito mga kamatik.
Marami pa siyang kulay mga kamatik. Yo mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo, sinare ko lang din yung mga ginagawa ni Duka Matik. Ito mga kamatik na ginawa ko mga kamatik, sariling idea lang mga kamatik. Ika nga sabi nila, yung kaalaman mo, pwede mo i-share sa kabila, sa inyo mga kamatik, para yung ibang tao mga kamatik ay meron din nalalaman. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Sa ulitin mga kamatik, meron pa ako i-share sa inyo na meron pang isang bagay ako i-share sa inyo na mapapakinabangan pa natin mga kamatik. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Yan ang lantern natin na bilog mga kamatik. Salamat again.